Sa wakas mga kauwido, meron na tayong malupit na camera. Ito yung Insta360. Nagkamera na tayo mga kauwido. Malupit to kasi 360 ang kuha niya. Kaya kahit hindi mo na itutok sa mga kukunan mo, sa editing app na lang natin ipopokus kung alin yung gusto natin makunan. Doon sa mismong video. You know. Presyo nga pala nito ay 30,990. 30,000 din. So yun, tara. Unboxing na natin mga kauwido. Huwag na natin patagalin. I-unbox na natin to. Insta360 X4. Ito yung latest nila. Ito yung camera na kahit basta mo na lang hawak ay pwede mong makita yung gusto mong ipakita sa paligid. Pag nag-record na to, magda-download ka lang ng application para dun mo i-edit kung aling parte ng video ang gusto mong ilagay. Kung saan parte, kung saan mo gustong iharap yung camera. Sa editing na lang babaguhin yun. Tara, unboxing na natin. Excited na ako. Ito yung gustong gusto ko mabili, guys. <laughs> Hinalog na. Hirap buksan eh. Insta360. Ito yung nakikita nyo. Tanan nyo guys. Yung 360 ang kuha. Naliit yung earth. Unboxing. Uy! Nagpatak na yung camera. Ito yung mismong camera niya. May protector kaya itong kasama. Malalaman natin kung ano mga kasama nito. Hirap ang kunin. Ay, wala na. Ito lang. Ano to? Uy. May pouch siyang kasama, oh. Yan. Oh. Ito maganda. May kasama siyang lagayan. Oh, may frame din. Tapos, mayroon din siyang ano pa bang mga kasama nito? Sirain na natin. <laughs> Oh. Ah. Meron siyang pamunas, <laughs> basahan, malambot. Tapos yung mismong cable charger niya, Type C. Eh, yung charger niya, nasaan? Yung charger niya, nasaan? Wala ba dito? Ay, wala pala siyang kasamang charger. Ito, manual na lang to eh. Mga manual na lang. Wala pala siyang kasamang charger. Ayan, oh. Ay, yun. Buti naman may kasama siyang ano, protection. Ito. Ito napakahalaga dito. Kala ko bibilhin pa natin to. Kasi once na nabasag to, <laughs> yeah, lagot tayo. Wala yata nabibilhan ng lens nito. Tanggalin na natin tong ano. Yun oh. Plastic. Excited na akong gamitin to guys. Yun. Yan oh, dalawa ang kanyang lente. Kanyang ano, lens. Kaya 360 ang kuha niya. Lahat makukunan nito. Ito naman yung kanyang screen. Buhayin na natin. Paano buhayin to? Ito, power button. Oh. English. Next. Please download the Insta 360 app in App Store or Google Play to activate your camera. Ah! I-activate pa pala to sa ano mismo. Okay, sige. Punta tayo sa app. I-activate pa pala to sa app. Nanonood na lang tayo sa YouTube. <laughs> Pero bago yan, ay ikabit na natin tong protection niya. At baka mabagsak pa natin to. Buti na lang may kasama nito. Yun. Ito mahalaga dito guys. Protection ng lens niya. At siguro napakamahal ng lens nito.
Yan, makakakuha na tayo ng mga malupitang footage mga kauwido. Pero, paano natin to? Paano? Please download the Insta 360 app in App Store or Google Play to activate your camera. Oh. <laughs> Basta yun guys. Hindi ko na ipapakita yung video. Mag-upload na lang tayo ng mga kuha nitong Insta 360. Yo, siguro idudugsong na lang natin yung footage nito. Ito nga palang kuha nito guys. Tingnan nyo. 1, 2, 3. Mag-shoot lang muna tayo.